Mga kailaw, at salamat po pala sa pagbisita po sa aking YouTube channel. Mayroon pa po kasi mga nagtatanong, lalo na po sa ating mga beginner, bakit daw po kailangan gamitan ng DMX ang mga ilaw? Para saan po ba ang DMX? Sa mga nagtatanong po natin, lalo po sa ating mga beginner. Mas malaki po ang purpose ng DMX 512 or DMX 384 or DMX 240. Kasi ang unit po na nabibili nyo, example, par LED, may sarili naman po siyang control kung ano pong gusto nyong piliin, mga automatic, mga kulay, mga strobe, pwede nyo pong iselect. Pero kung mga ang gagamitin nyo po, mga backdrop lang, mga moodlight, di nyo na po kailangan ng DMX 512. Pero kung ano nyo naman, kung frontal o gusto nyo naman sa mga sound system, mga diskuhan, kailangan nyo po ng DMX controller. Ang purpose po kasi niyan, mapipili nyo po ang gusto nyong mga kulay. Gusto nyo ng red, gusto nyo ng blue, gusto nyo ng green, strobe light. Pwede po kayo mamili. Pwedeng automatic, fade. Pwede po siyang gawa ng program, pwede po mag running lights. Mas lalo na po sa moving heads, mas gamitin po talaga ang DMX. Kasi importante po yan para makokontrol nyo po ang mga sequence niyan. Makokontrol nyo yung mga ano niya, mga galaw niya. Pwede siyang steady, pwedeng steady ang pan and tilt, tapos nagpapalit-palit lang ng gobo, ng design. Pwedeng dahan-dahan na umiikot ang moving heads mo. Kaya gamitin po talaga ang controller. Kasi kung wala pong controller, kung sa moving heads mo, automatic po yan na maikot-ikot kung saan po gusto ng moving heads pumuntang tutok o ilaw. Kaya importante po talaga ang may DMX controller. Pero kailangan nyo naman po siyang pag-aralan para magawa nyo po yung mga gusto nyong laro sa mga ilaw mo. Kailangan nyo pong kabisaduhin tong mga scanner na yan. Kailangan nyo pong kabisaduhin kung paano po mag-program at kabisaduhin nyo rin po kung paano po siya gamitin ng mga slide at kung ano ang mga kulay, ano ang mga function ng mga ilaw mo, moving heads, par LED, kung ano ang mga function, kailangan nyo rin pong kabisaduhin. Pero napakadali lang po yan mga kailaw. Kapag na-perfect nyo na po yan, kapag nakuha nyo na po, madali na lang po siyang gamitin. Tapos madali na lang po kayo makapag-save ng mga program. Dito na lang po kayo sa automatic gagamit o kayo sa music, sound activated sa mga par LED. Sa mga hindi naman po nakakaalam paano po mag-program, mayroon naman po akong ginawang mga basic, mga tutorial kung paano mag-program sa mga par LED, moving heads. I-search nyo lang po dyan.
Kung paano po siya gamitin at kung paano i-program. Saka po yung ginawa kong program, mas maganda po kung tugma po mismo dun sa mga slide control na gagamitin mo. Minsan po kasi ginagamit mo mga slide control, balik-baliktad po. Nandito ang kulay, minsan nandito naman ang kulay, kaya yung iba nahihirapan. Kaya ang una ko pong binibigay po sa inyo na kabisaduhin nyo po muna ang mga slide control niya, kung ano yung mga kulay, kung ano yung strobe, automatic, saka po kayo gagawa ng program para mas madali po kayo makapag-save ng mga program niya, yung mga laro na gusto mo. Kaya yun mga kailaw, saka importante importante din po itong mga scanner na yan. Yung iba naman po talagang kabisado na, yung iba mga professional na po. Talagang kabisado na po nila. Pero ito sa mga beginner talagang nahihirapan pa. Importante po itong mga scanner na yan, kung para saan yan. Dito po kayo kasi magsiselect ng mga ilaw nyo. Apat na par LED, pwede. 001, 017, 033, 049, dyan po kayo nagsiselect. Pwede nyo naman pong pagsamahin apat na 001 ang address, o kaya dalawang 001, dalawang 017, dalawang 033, dalawang 049, 2, 4, 6, 8, bali 8 na yung ilaw mo. Pwede pa po kayo magdagdag dyan. Diyan po kayo magsiselect. Kaya gamitin din po itong mga scanner na yan. Yung iba nga nagtatanong, paano daw po magawa ng running lights? Hindi nyo po kasi mapapag-running lights ang mga ilaw nyo. Example, apat. Hindi nyo po siya magagawa ng running lights kapag pare-pareho po siya nakaset sa D001. Ito lang po yan, hindi yan magra-running light. Kailangan makapag-running lights po kayo na i-select nyo po siya para magamit nyo tong scanner na apat na yan. Yon. Kung paano i-running lights, meron naman po akong tutorial dyan kung paano mag-save ng program na nagra-running lights. Sana po makadagdag po ng ideya po sa inyo. Ayun mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo na basic tips and guide sa mga kailaw po natin at lalo na po sa ating mga beginner. Shout out po kay Anjon Laga from Bulacan. Shout out din po kay Ronnie Villanueva. Shout out din po kay Joby Joby from USA, Virginia. Kumusta po? At shout out po sa ating kailaw na si Mars Mini Sound o Barangay Manguso Sigma Capiz, owned by Marwin Biaco Tianchon. Yun mga kailaw. At thank you for watching and God bless.